Kapag binabanggit namin si Jesucristo, dahil sa bilang tanda ng pagmamahal namin sa Kanya at pagpapahalaga namin sa Kanya, dinudugtungan namin yun ng alayhi salam. Anong ibig sabihin ng alayhi salam? Sumakanya nawa ang kapayapaan ni Allah. Tapos, sasabihin ninyo, tatawagin nyo kaming mga Antichrist porque hindi namin pinaniniwalaan ang inyong mga pinaniniwalaan. Kapag narinig ninyo na walang Pasko sa amin, hindi kami nagka-Christmas or hindi kami nagsiselebrate ng Pasko, tatawagin nyo na kami na mga Antichrist. Porque hindi kami nagpapasko, itatawagin nyo kami na Antichrist. Hindi po ganun. Hindi kami nagpapasko kasi wala naman talaga yan sa turo ni Jesucristo. Believe me, wala po yan sa turo ni Jesucristo. Hindi po si Jesucristo ang nagturo niyan sa inyo, mga kababayan. Wala pong proof, patunay na yan ay mula sa turo ni Jesucristo. Yung pagsiselebrate ninyo sa araw ng kapanganakan ni Jesucristo. Ngayon, kung magka-claim kayo na ginagawa niyo yan bilang pagpapahalaga at pagmamahal kay Jesucristo, ang mga tagasunod ni Jesucristo sa kanyang kapanahunan, ang mga estudyante ni Jesucristo, mga nag-aaral sa mga turo ni Jesucristo, hindi ba sila nagmamahal kay Jesucristo? No, sila yung tunay. Mas tunay na nagmamahal, mas higit na nagmamahal kay Jesucristo sapagkat nakita nila si Jesucristo, nakasalamuha nila si Jesucristo, nasundan nila si Jesucristo, narinig nila mismo si Jesucristo, nakita nila, nasaksiyan nila mismo ang kadakilaan ni Jesucristo, ang kanyang pagkapropeta, ang kanyang pagkasugo, ang mga mirakulo na nangyari sa kanya, na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos. Sila ang mas tunay at higit na nagmamahal kay Jesucristo. So bakit hindi sila nagsaulog ng araw ng kapanganakan ni Jesucristo? Bakit hindi sila nagpasko? Bakit hindi sila nag-Christmas? Sasabihin ninyo na hindi sila nagmamahal kay Jesucristo? No, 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 mga kababayan. Hindi nila yung ginagawa sapagkat hindi po yan turo ni Jesucristo. Hindi po kailanman namutawi sa mga bibig ni Jesucristo na ipagdiwang ang araw ng kanyang kapanganakan. Kung maganda itong gawain, tiyak na kanya itong ituturo sa mga tao. Yan ang paniniwala namin. Dahil sa mahal na mahal namin si Jesucristo bilang propeta at sugo ni Allah, at wala talaga ito sa tamang katuruan na isaulog ang araw ng kanyang kapanganakan, hindi po kami nagsasaulog sa araw ng kanyang kapanganakan. Maging si Propeta Muhammad na pinapaniwalaan namin na huling sugo at huling propeta na ipinadala ni Allah pagkatapos ni Jesucristo.
Ha? At ang sinusunod namin na batas ay ang batas na ipinarating ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan ni Allah. Maging siya ay hindi po namin, ayon sa turo ng Islam, hindi po namin isinasaulog ang araw ng kanyang kapanganakan. Bakit? Kasi hindi niya itinuro. Hindi kami nag-iimbento ng mga katuruan na wala po sa turo ng mga propeta, mga kababayan. Kaya ganun po kami, mga kababayan. Huwag niyo po kaming paratangan na kami ay mga antichrist at tumutuligsa kay Jesu-Cristo dahil lang sa hindi namin sinasang-ayunan yung inyong mga paniniwala na kung tutuusin, kung titingnan natin, wala naman talaga sa turo ni Jesu-Cristo. Wala naman talaga sa turo ng mga propeta, mga kababayan. Pasensya na po, mga kababayan. Pero ito po yung katotohanan. Maniwala kayo sa hindi, mga kababayan. Subukan ninyong pag-aralan ng maayos at makatotohanan, makatarungan po ang tunay, lehitimong aral turo ng Islam. Baka sakali ay makita ninyo ang kaligtasan, katotohanan na napapaloob dito at humingi po kayo ng gabay sa tunay na Diyos na naglikha sa atin. Tunay na Diyos na naglikha sa atin, sabihin ninyo, "O Diyos na tagapaglikha." Kung sino ka man na tunay na Diyos, totoong Diyos na tagapaglikha, na dapat sambahin, pag-alayan ng pagsamba. Kung tunay po ang Islam, gabayan niyo po ako dito. Wala pong mawawala sa inyo, mga kababayan. E pag tinanggap yon, dininig yon ng Diyos na tagapaglikha, ha? Magagabayan ka sa Islam, insha Allah, sa kanyang kapahintulutan. So yun po, mga kababayan, ulitin ko, hindi po ito paninirang puri at panunuligsa at pang-iinsulto. Hindi po. Yun nga lang talaga, minsan yung katotohanan ay masakit sa ating kalooban. Pero kailangan natin malaman ang katotohanan, mga kababayan. Kailangan natin sabihin yung katotohanan. You shall know the truth and the truth will set you free. Kailangan natin malaman ang katotohanan. Kasi yung katotohanan, kapag nalaman natin yan, magiging malaya tayo mula sa kadiliman ng kamangmangan. Yun pong katotohanan, mga kababayan. Ito pa'y concern namin sa inyo. Concern namin, hindi po ito pagkapuot at pagkamuhi sa inyo, mga kababayan. Bagkus ito ay concern namin sa inyo, mga kababayan. Subukan niyo lang po na pag-aralan ng makatarungan at patas, fair na pag-aaral yung Islam. Yan lang po, mga kababayan. Hindi po namin sa inyo fini-force na Mag-Muslim kayo. Hindi po nangangahulugan na kapag nag-aral kayo ng makatarungan sa Islam ay ifo-force na kayo mag-Muslim. Ha? Lahat naman tayo nag-aral ng mathematics. Ang tanong, naging mathematician po ba tayo? Di ba? Hindi naman. So, ganun din po, kapag pinag-aralan niyo po ang Islam, hindi nangangahulugan na ifo-force kayong mag-Muslim. Bagkus ang advantage lang nun ay magkakaroon kayo ng tamang kaalaman hinggil sa Islam. Fair na pag-aaral yung magagawa ninyo kapag naging fair kayo sa pag-aaral sa Islam. Yun. At pag ipinagkaloob pa ni Allah, eh baka buksan pa niya ang inyong puso at pumasok kayo sa Islam.